Okay, magandang araw mga boss. So ngayon medyo pause tayo. Ah, meron tayong gagawin dito na Honda Supremo. Ayan. So ito, ah, hindi na umandar noon, tapos in-stock lang nila. And then hindi na nila ginamit. Ngayon, eh, gusto ng may-ari pagganahin ulit. So <clears throat> titignan natin kung ano yung maaaring naging problema nito. I-check up natin isa-isa. Troubleshoot natin kung bakit ito hindi na siya umandar noon hanggang sa in-stock na nga nila. Okay, ngayon, yung kanyang gasolina dito, ah, yung gasolina niya, ano na to, papalitan na natin kasi ano na to, panis na to. Ayan o. Tsaka yung amoy niya, kung maamoy nyo lang, iba na yung amoy niya. Kaya i-drain natin tong tangke, papalitan natin ng ano, bagong gasolina. Okay, palitan muna natin ng, ito yung ipapalit natin, bagong spark plug na. Kasi yung dati dito ay masyado nang matagal yun. So bago na ilalagay natin. Ngayon, ah, wala din siyang battery. Ngayon nagpo-provide tayo ng battery. Para siyempre itong motor ay battery operated, mas maganda talaga mayroon itong battery. Kabitan natin ng battery muna. So ito mga sir, bago yung ikakabit natin na battery. Saka na natin linisin. I-check upin lang muna natin kung magkakaroon siya ng kuryente. Okay, nalagyan na natin ng battery. Tapos na. Tapos yung gasolina din rin natin. Ayun o. Pinalitan natin ng gasolina. Kasi panis na yan. Pinalitan natin.
Ngayon, uh, i-try na muna natin isusi. Tingnan natin kung mayroong kuryente. Pasensya na kayo sa boses ko ngayon kasi na-mouse tayo. Tingnan natin kung magkakaroon muna ng kuryente dito sa spark plug niya. Dito sa spark plug, uh, spark plug cap. Tingnan natin kung mayroong kuryente. Yan, makita nyo sobrang dumi kasi na-stuck nga ito eh. Saka na natin linisin pag uh, tingnan muna natin kung may kuryente. Susi lang natin. Ayun, mayroon na siyang neutral. So yung battery natin good na. So ibig sabihin yung mga fuse niya ayos. Ayun. Check natin dito kung ano, may magkakaroon ng kuryente. Salangan muna natin dito. Spark plug na luma. Kung magkakaroon ng kuryente. Dapat kumislap-kislap muna to. Tutok lang natin dito sa chassis sa ano niya, cylinder head. Tingnan natin kung magkakakuryente. Dapat mayroong kuryente muna. Tadyakan natin kasi yung push start hindi mo gumagana. Baka may problema sa koneksyon ng push start. Tadyakan na lang muna natin. Ayun, meron. Okay, nakita natin may kuryente. So sa carb na muna tayo mag-focus, saka lagyan natin ng gasolina yung tangke. So sa kuryente okay na tayo. Yung carb nga pala niya mga boss. Ayan, yung carb nito, yung may-ari, meron siyang bagong carb na gustong ipakabit dito. Kasi ang naging problema pala nila dati dito, yung mixture screw dito, wala na. Ngayon, eh gusto niya palitan na lang daw itong carb. So mas mapa, mas mapapadali pa yung trabaho natin kasi uh, bago naman na ikakabit natin na karburador. So salpak na lang tayo, di na tayo mag-ayos-ayos nitong carb na luma. Dahil wala na pala dito yung mixture screw niya, ayan oh. Wala na siya dyan. Mamaya makita nyo pag maliwanag na.
Bali, ito bali yung ikakabit natin, karburador. So mas pabor sa atin kasi di na tayo magto-troubleshoot kung carb ang problema dahil sasalpakan na natin itong bago. Ayan. So dahil may kuryente na, uh, mas madali na siyang i ano ngayon kasi may kuryente na tayo eh. So more or less, kaya ito noon siguro ayaw na umandar, na nasa karburador ang naging problema nito. Uh, nagkaroon na tayo ng idea. Kaya mas maganda na, na, na mayroon silang din binili ng karburador, palitan na lang natin. Kasi may kuryente naman eh. So bakit ito na hindi na umandar, sabi, hindi na umandar? Sabi nung may-ari, eh, basta na lang di na umandar daw. Tapos in-stock na nila. So ang tagal na stock to, makita nyo sa mga gulong, sobrang dudumi na. Pati nga yung mga chassis niya, makita nyo. Sobrang na-stock na talaga siya. Yan oh. Yung mga gulong niya oh. Ah, flat na nga. Yeah, pero okay pa tong makina, sayang naman to. Supremo. Ito kasi Supremo, dapat lagi itong mayroong battery maganda kasi ah, pag mahina ang battery nito, bumibigay ang stator nito eh. So ngayon salpak na muna natin tong karburador habang ah, yung dinidrain pa yung tangke natin. Yung choke niya nga pala wala na oh. Putol na yung choke niya. So hindi na gagana yung choke na ito, kailangan natin, pero tatry muna natin paandarin na walang choke. Pwede naman ito, pwede naman palitan to.
Eh, ilagay natin yung throttle cable dito. Yan. Yung langis pala nito dapat palitan natin mamaya bago paandarin. So di ko na pati pagpapalit, pero palitan natin ang langis to. Ay, nakalagay na yung ating karburador. Supply na lang natin ng gasolina. Okay, ngayon naglagay muna tayo ng gasolina dito. Bagong gasolina na to kasi yung tangke natin, ah, tatanggalan pa natin ng lumang gas. Yung choke cable hindi muna natin ikinabit. Pero nandito naman mayroon namang abang yung dati, yung bago mayroon namang sariling choke.
Ito. May sarili naman choke dyan. Ayun, papalitan lang natin ng kable yan. Parang ito mayroon ng dati nakalagay dyan. So kable lang ang papalitan natin. Pero mapapaandar naman yan kahit wala yan. Ayun yung area niya, yung mixture screw. <clears throat> Timplahin lang muna natin. Ilagay lang muna natin, buksan lang natin muna ng isa't kalahati. Ayun, isarado muna natin. Ipit natin pa kanan ng sagad. Ayan, sagad na. Tapos buksan muna natin ng kahit isa't kalahati lang muna. So, kalahati. Isa. So, isa't kalahati lang muna. Tapos subukan natin muna paandarin kung aandar na siya. So, ayan mga boss, mandar na. Linisin na lang natin ito.
So umandar na. Linisin na lang natin to. Ayan. Tapos uh, ibalik natin yung tangke. So hindi tayo nahirapan mag-troubleshoot kasi nga uh, nagpalit na rin kasi tayo ng carb. Ang duda ko sa carb lang yon. So nakita nyo naman yung kalagayan ng carb niya. Ito yung lumang carb niya. Oh. Ito. Ang naging problema dito, ayan oh, yung pati yung choke. Ayan, nabarahan na yung, tapos yung ito pa, yung yung mixture screw, wala na. Hindi na mapihit. Kaya yun. So ngayon, okay na siya mga sir. Yung post start, uh, okay na rin yung post start niya.
Baho, no?